Good morning. So, after 5 days, dumumi na rin yung inahin natin. So, sa dumi niya, may mga so, yan, after 5 days. Tapos yung infection niya meron pa rin. So, naka isang sachet pa lang tayo ng amoxicillin powder. So, yung mga piglet natin, ayan. Ayan, lulusog ng piglet natin, no? Mga makukulit na, mga pasaway na ang ating mga piglet. So, sa dami ng pakain natin, after 5 days ng ating inay simula manganak, so, ano na po, 2 kilo. 2 kilo na po per day pakain natin sa inahin. So, yan. So, 2 kilo dahil po grower ang feeds natin. So, hindi pa po kailangan ng maraming ano ng inahin, ng pagkain ng inahin kasi mga kapigmate, mapapansin nyo, maliliit pa yung piglet natin. Sa pagdadagdag nga pala mga pigmate ng feeds sa inahin, pagdadagdag ng dami ng pakain sa inahin, ang pinagbabasihan ko dyan mga kapigmate ay yung piglet. Yan. Pag yung mga piglet ay laging tahimik lang, laro, tulog, ibig sabihin sakto pa yung nadedede nila. O tama lang sa kanila. Pero pag yung mga piglet, laging mga gutom mga kapigmate, laging nag-iingayan, sobrang iingay ng mga yan. Ibig sabihin, kulang na yung pinapakain natin sa inahin at kinukulang yung gatas nila na gatas na nakukuha nila sa inahin. Kaya yun na ang sign para magdagdag tayo ng feeds sa inahin. So dito, ito sa piglet natin, yan o, mapapansin nyo yung kanyang tuhod. So yan sugat na yan mga kapigmate ay normal na yun sa piglet na nagkakaganyan dahil sa agawan nila sa gatas. Tapos nabuelo kasi sila pag dumedede, tapos nakaluhod sila mga kapigmate. Sa gano'n na hindi pa naman malala, hindi ko yan ini-spray ng Convinex. Pero pag malala na, so maghahanap tayo ng malala dito na may sugat sa tuhod, <coughs> yun ang i-spray natin ng Convinex. Wait lang ha, dakutin ko lang yung dumi ng inahin at baka paglaruan ng piglet. So ayan, naligpit ko na yung dumi ng inahin. Check natin yung piglet natin kung pwede na natin kapunin. So isa lang yung lalaki natin, yun lang yung lalaki natin nag-iisa. Tapos walong babae. Ang daming babae nito. Wala naman maselect na pwedeng gawing inahin.
Oh, wala na pala siyang tubig. Lalagyan lang natin to ng tubig. Saka yung inuman ng piglet. Yan, nalagyan na natin. Ang problema ng dito sa inay na to, pag nalalagyan ng tubig ay pinaglalaruan. So ito nga pala mga pigmate, dito sa tubigan ko, hindi ko muna nilalagyan sila sa tubigan dito kasi pinaglalaruan nila. So dito muna ako naglalagay ng tubig. Gawa ng sobrang hina ng tubig ngayon dito sa amin yan. Tapos pinaglalaruan pa ng baboy. Okay lang yan. <laughs> Nainitan na siya mga pigmate, gusto niya yung maligo. So dito sa inumin ng piglet mga kapigmate, dapat laging meron. So yun, tikim-tikim sila ng feeds nila. So day 5 na po nila mga pigmate. Itong tubigan natin, dapat laging meron. So sa tubigan natin ay wala kahit ano tayong nilalagay na vitamins. Ano lang yan, normal na tubig. Piglet. Tingin ko mabilis lalaki itong mga to. Mga suplada. Mga ayaw magpahawak. Good morning sa inyo mga kapigmate. Pinipilit niya abutin yung feeds na nilalagay ko dito, yung gusto yung feeds. Kasi yung mga piglet ay mga curious mga kapigmate. Kaya nilalagyan ko talaga lagi niya ng feeds sa likuran ng inahin. Kukulit na sila. Makukulit na. Ang problema lang dito sa tubigan nila mga piglet. Eto mga to, 'di ba? Kunwari yung mga yan umiinom. Kala nyo yung iba dyan umiinom. So yung iba sumasampay dyan, pumapasok dito sa loob, tapos dyan umiihi sa may tubig. Pero yung iba umiinom lang. Kaya once na naging dilaw yan mga kapigmate, yung tubigan nila, tinatanggal ko na, pinapalitan ko agad. Mahirap na. Ito, yung ba may napansin akong may sugat sa bibig na piglet. So ito. Napapansin niyo yung sugat sa ano niya, sa mukha niya. So kailangan lang nito Convinex, spray lang ng Convinex. So post ko muna to. Ito. Yan. Yan, okay na. Yan na natin mga kapigmate. Pag may sugat mga kapigmate yung ano, mga piglet nyo, spray nyo agad para hindi na lumala. Konting sugat lang, pero yung sa tuhod, yung sa tuhod nila, lahat may tanggal yung ano nila. Tanggal yung balahibo sa tuhod nila.
Ayun, pagmasdan yung isang yun. Diyan yan iihi. Kita nyo? Ayun, diyan talaga umihi. Bastos sa piglet na to. Ayan, papalitan na naman natin ng tubig. <laughs> Yung iba umiinom tapos siya iniihian niya lang. O, alis dyan. Pasaway. Ayun, yun lang problema natin sa piglet natin. So, papalitan, lalagyan na naman natin ng tubig kasi iihian niya lang. Ayan. So, dede na naman yung mga piglet, mga kapigmate. Pasensya na yung huling clip natin, medyo nawawala yung boses kasi may tumawag. Ayan. Matakaw pa rin sa ano, malakas pa rin magpagatas yung inahin, magpadede. So normal na may nag-agawan, mag-aagawan, pero para sa inyo pag-aagawan, normal na yun mga kapigmate. Ang hindi lang normal dyan pag yung mga biik ay dumedede pa tapos ayaw na magpadede ng inahin. Yun ang abnormal sa baboy mga kapigmate. So ibig sabihin kulang na yung gatas ng inahin pag ganun ha. Tandaan nyo. Ito, pagmasdan natin itong mga piglet natin kung okay pa ba yung gatas ng inahin. Kanina pa kasi dumedede ito eh. Wala pang umalis na piglet. Ibig sabihin, papadede pa rin ng inahin. Kanina pa yan. So nag-deliver pa kasi tayo ng isang biik sa Bayawan. So yung natitirang biik sa atin na binili na tira doon sa mga nabili sa atin nung nakaraan, huling walay natin, ay nabili na po yun. Tapos yung may iniwanan akong isa na pinakamaliit, yun naman ang binili kanina. Ayan. Itong mga to tapos nang dumede. So nananaid na lang ng dede yan mga kapigmate. Sinasaid na lang nila. Ayan. So mga kapigmate, pag ang piglet nyo ay may napansin kayo, kung halimbawa yung ganito mga kapigmate, yung ganyan, yung mga puwit ng piglet nyo, pag may napansin kayo dyan na madumi lagi yung puwit, na may dumi nila, ibig sabihin may malambot yung dumi dyan. Pag ganyan mga malilinis yung puwit nila mga pigmate, ay ibig sabihin maganda. Walang problema yung mga piglet nyo mga kapigmate. Yan. So, okay pa naman. Ganyan lang lagi ang mini-maintain ko sa mga piglet mga kapigmate. Walang nagtatae, walang nanghihina, tapos walang nagkakabukol yung paa, yung arthritis, yun ang mga iniiwasan ko mga pigmate. Sa ganun mga kapigmate, basta alam nyo yung mga sakit na yon. So sa kagaya ko, alam ko na yung mga sakit na mga piglet na dumadapo, kung ilan days dumadapo yun mga kapigmate. So prevention ako, iniiwasan ko na na magkaganon yung mga piglet hanggat maaga pa.
Ito, umalis na yung isa. Ibig sabihin, busog na siya. Inom na lang ng tubig. Tapos yung inahin, diretso pa rin padede mga pigmate. Pag ganyan po, ibig sabihin malakas po ang gatas ng inahin mga pigmate ha. So ayan o. Gala-gala na lang siya. Babalik, mangungulit. Yan. Mga agaw yan. Kung saan nagdumede yung iba, agawan niya pa. Ah, wala na. Ayaw niya na. Busog na kasi. Pag ganun mga kapigmate, busog na yung piglet pag ganun. So sasampa na naman yan, iihi na naman sa tubigan. Pagmasdan nyo, yan o. Pag ganyan, <laughs> tinatanggal ko pit niya, tinaiihi yan. Iihi na naman yan. Sinasampa yung puwitan niya. Ay, ganyan mga pigmate, sinasampa yung puwitan sa kanilang tubigan para makaihi siya. Diretso pa rin yung inahin sa pagpapadede mga pigmate. Oh. So ganyan lang po, pag ganyan nakita nyo yung inahin na ganyan ko magpadede, walang problema. Hindi sasakit ang ulo nyo. So yun, yung isa, umalis na rin, busog na, diretso inom. Inom lang sila. O, sasampa na naman. Kulit mo ha. Alay ka sampa. Ay, malakas na sila uminom ng tubig. O, sasampa rin to, iihi to, diyan ka na umihi. Ayan. Balik na naman yung isa, dede ulit. Pag ganyan mga kapigmate, makakasigurado kayo na yung mga piglet nyo mabibilis lumaki. Pag walang problema sa gatas yung inahin nyo. So, maintain nyo lang mga kapigmate pala. Pag napansin nyo yung dede ng inahin nyo yung ganto na matitigas, ibig sabihin mga kapigmate, sobra-sobra yung naipoproduce niyang gatas. So, yun ang iwasan nyo. Yung lumaki yung dede ng inahin at magkabukol-bukol mga kapigmate. Ano na yon, napakahirap nun mga kapigmate. So para sa akin, madali na lang gamutin nyo, madali na lang solusyonan nyo para mawala. Kasi pag bumukol yung dede ng inahin, so hindi mga pantay-pantay mga kapigmate, mayroong dede na mga bukol na bukol, mayroon namang maliliit. Pag ganun mga kapigmate, yung mga piglet nyo, mapapansin nyo, mga nagtatae. Kasi yung po mga kapigmate, ano po yun, sabihin natin na minsan tawag doon MMA na po yung gano'n, yung matitigas yung dede ng inahin. Pag hinawakan nyo, sobrang tigas. Ang gusto ko lang sa inahin ko mga kapigmate, ganito lang yan. Yung malalambot lang yung dede niya, yung dito sa taas, malalambot siya. Para yung labas ng gatas ay pantay-pantay. So, yung mga hindi na dededehan nila dyan, yun, medyo liliit na yon kasi siyam lang sila. Ang dede ng ating inahin na to ay 14. So, siyam lang sila. So, limang nipple dito yung hindi masyadong madededehan. Kaya liliit po yun ang liliit. Yan. So, kita nyo, 5 days na po. Pero malakas na malakas pa rin yung gatas ng inahin. One to sawa yung mga piglet. Hanggat gusto nilang dumede, dede lang. Yung isa, ayaw niya na talaga. Gala na.
So, yun lang mga kapigmate. Ayan o, nagagawa na sa tubig mga kapigmate. So, tumayo na yung inahin. So, diretso sila sa tubigan nila para uminom ng tubig. Pero yung feeds nila, hindi pinapansin. Ayan o. Ito yung may sugat sa mukha. Ayan po yung sugat na yung sa mukha niya mga kapigmate. Dahil yan sa pag-aagawa nila ng dede nung hindi pa natin napuputulan yung ngipin nila. So, nung naputulan natin ngipin nila, so wala na. So, last na lang yan. Mabilis naman gagaling yan mga kapigmate. Yan. O, ito, dito pa umihi sa kainan niya. Bastos, bastos oh. Ito, iniihian yung feeds. Ang mga pasaway na to. Ayan, after mga dumede, yung isa tikim-tikim ng feeds doon sa likuran ng ina. Tapos yung iba naman, ito, mga gala sila mga kapigmate. So ganyan lang dapat, ganyan lang gusto ko makita sa mga alaga ko mga pigmate. Ganyan lang mga kapigmate ha. So pag ganyan yung mga alaga nyo, so wala kayong problema. Tulog. Yan. So pag okay yung inahin mga kapigmate, pagka tapos nilang dumede, ihi lang sila. Ihi lang. Okay? Pero pag napansin nyo yung piglet nyo na pagkatapos dumede, diretso tae. Yun, ibig sabihin may problema yung piglet nyo. May problema yung inahin nyo mga pigmate. Sobra-sobra na kayo sa pakain sa inahin. Sobra-sobra na yung pinoproduce na gatas ng inahin nyo. Pag gano'n ang nangyari, pagkatapos ng dede, tae. So yun po, sign po yun na kailangan nyo nang magbawas ng pakain.